Hi. <laughs> Taga asa mo te? <laughs> Mawala mo. Tatanggob mo te. Pwede mo na ako ma-interview te? Hello, mga par, welcome mga par. So ayun mga par, dito tayo sa Gaisano Mall sa Tubod. Grabe mga par, sobrang dami ng mga tao at sobrang dami ng mga sasakyan dito mga par. So mga par, nandito tayo para mag-interview sa mga tao dito sa Tangub at saka sa Tubod. Tara, let's go! Hey guys, grabe mga par, sobrang dami ng tao mga par. So, grabe mga par, sobrang dami ng mga tao. Tingnan mo mga par. Grabe. Mga par, sobrang dami ng ano, ng mga, oh, grabe. Wow. Ayun. So yun mga par, nandito tayo sa second floor. So grabe mga par, sobrang dami ng mga tao mga par. Grabe, ngayon lang ito mga par sa pwede na padaanan ng tulay sa Panguil Bridge. Grabe mga par, sobrang dami. Dito pala to sa mga par sa second floor. Grabe. So yun mga par, nandito na tayo sa third floor ng ano sa Gaisano. So grabe. Oh. Grabe. So yun mga par, grabe. Grabe mga par, pati ang CR puno-puno. So yun mga par, nandito tayo sa second floor. So tingnan niyo mga par, sobrang dami ng mga tao dito sa second floor. Kanina nandun tayo sa third floor, ngayon nandito naman tayo sa second floor. So tingnan mo. So grabe, sobrang dami ng mga tao mga par. So yun mga par, halos yung nandito mga tao, mga family. Kasi nga ngayon is walang trabaho. So ngayon sila nagpasyal dito sa Tubod, sa Gaisano. Kaya maraming tao mga par. Grabe, sobrang rami ng mga tao. Yung sasakyan sa labas mga par, wala nang mapaparkingan sa ano, doon sa likod sa Gaisano. Mga par, nandito tayo mga par sa labas sa Gaisano mga par. So tingnan niyo mga par, yung mga sasakyan halos nandun na mga par. Tingnan niyo. So yung iba mga par nandun na sa doon sa gilid ng kalsada, yon sobrang layo. So nandito mga par. So grabe, oh. Tingnan mga par. So grabe, sobrang dami ng mga sasakyan at sobrang dami ng mga tao nandun sa loob. Yung mga sasakyan mga par nandun, tsaka dito mga ano, mga motor.
So sa hindi pa nakapunta sa Gaisano mga par, yung exit nandito, tapos yung entrance nandun. So bali mga par, yung entrance dati, dito yung entrance. Tapos nung binuksan na yung tulay, nung Panguil Bay Bridge, kasi nga marami ng mga tao na pupunta dito. So yung entrance mga par nandun na sa exit doon. So ang exit mga par nandito na sa front sa Gaisano. So sa mga tao na hindi pa nakapunta sa Tubod, so para malaman niyo po yung exit nandito na, saka yung entrance mga par nandun na sa kabila. So yung mga par. So yun lang mga par, update ko yung mamaya mga par. Bye bye.